At mga ka-road trip, mayroon nga pala tayo ditong binili na motor. Ayan, ROUSER one eighty. So ngayon mga sir, ibibigay ko sa inyo kung magkano ang motor na ito at kung anong mga issue. Uh, i-share ko sa inyo. Tara mga bossing. So ito yung motor mga bossing. So bakit ito yung binili ko? So unang-una, kinukonsider ko yung budget. Kasi wala tayong budget. So pwede naman tayo kumuha ng bago. Ang problema mga boss, yung monthly natin. Kung mayroon ba tayong iba pang bayad sa monthly. Kasi pag hindi natin nabayaran yung monthly, pwede tayo, pwede naman ma-embargo yung motor. So sayang lang ang ibabayad natin doon sa motor na pinang-down natin, natin. Kaya ang ginagawa, ginawa ko mga bossing ay naghanap na lang ako ng murang motor, yung abot kaya na motor. So ito nga yon mga bossing, uh, ROUSER one eighty. So pang service lang naman mga bossing. So ngayon, i-share ko sa inyo kung ano yung issue ng motor at magkano yung motor. Dong, ambiran susi dong. So unang-unang issue nito mga bossing, uh, wala siyang C R kasi nawala yung C R. Ang sabi ng may-ari na loss, na misplace, pero mayroon itong affidavit of loss. Pangalawa mga bossing, itong kanyang panel board, hindi na siya gumagana. Yun ang pangalawang issue. Pangatlong issue, itong yung tangki niya mga bossing, yung takip niya, wala nang lock. So pangatlong issue mga bossing, itong motor na to ay may konti ng usok. Pero hindi pa naman siya gaano ma, gaanong mausok. Mayroon lang konting lumalabas talaga. At yung pangapat, pangapat na issue mga bossing, so dito banda, mayroon siyang lagatik. Yun lang ang nakikita ko ng mga issue sa ngayon mga bossing. Tapos Ito nga pala mga bossing ay sa tingin ko naka-repaint na siya. Naka-repaint siya ng matte black. Hindi, hindi nga lang maganda yung pagkaka-repaint kasi marami pang yan. Tapos ito, tinanggal na yung visor dito. So, so far ang motor ay nagagamit pa naman. So good thing sa motor na ito mga bossing ay nakarehistro pa. Register siya, tapos wala naman siyang masyadong major na sira maliban doon sa mga binanggit ko. Uh, ito nga pala mga bossing, naka mayroon itong extension, tinanggal ko ka kanina. So ito yun mga bossing, yung extension niya. Kasi yung may-ari, mataas yung may-ari, kaya nag-extension siya. So kabila, kabilaan yan, tinanggal ko na siya. So nabalik na sa normal. <clears throat> So ang model na ito mga bossing ay two thousand sixteen. Rouser two thousand sixteen. So magkano nga ba yung presyo nito? Actually, nabili ko siya ng twenty K or twenty thousand pesos. So para sa akin, medyo okay lang naman siguro yung twenty K, twenty thousand pesos na presyo sa ganitong motor. Kasi kung marami namang issue, marami namang sira, so hindi rin masyado, ma-, mas mahal din yung twenty thousand na bili dito siguro. Pero yung sira lang naman nito ay mayroon lang lagatik sa, sa kanyang gilid, itong dashboard, tsaka ito. So siguro kung bibilhan ko yan at papayos lahat, mm, gagasto siguro ako ng seven thousand sa pagpapaayos. Kasama na yung labor.
So ayan mga boss, twenty K. So sa ngayon wala pa naman, wala pang babaguhin dito mga bossing. So balak ko munang ibalik ito sa original na mukha. Siguro ito bibilhan ko ng visor, tapos ito bibilhan ko rin, ito bibilhan. So tapos ito rin ipapaayos yung lagatik dito, baka mayroon lang dito hindi. Nakita kasi ako sa YouTube, may mga inaayos, may mga pinapalitan dito. So yun lang mga boss natin mga bossing. Siya nga pala, ang motor na ito ay nakarehistro pa until next year. So hindi naman siya masyadong mausok talaga. Pero may nakikita ng usok ta. So abangan nyo ito mga boss sa mga susunod na mga vlog ko. Uh, subaybayan nyo ang motor na ito doon sa mga ROUSER na owner. So bala ko kasi in the future magkaroon ng modification dito sa motor na ito. Sana suportahan ninyo. Uh, suportahan nyo yung vlog ko. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, subscribe na kayo mga boss.
Huwag mo na kadali ra.
Uh, sabi ko nga mga bossing, in the future magkakaroon ng mga modification dito sa motor na to. Uh, abang abangan nyo na lang mga boss ang mga pagbabago sa motor na ito mga boss. So ayan, maraming salamat.